Of course, Kap, yung budget hindi muna dumating sa inyo eh, hindi ho ba? Paano yung pasweldo tsaka yung mga initial projects ninyo, pati yung mga papel? Bukod sa, marami ho bang tumulong din sa inyo? Like, tinulungan ba kayo? Of course, tinulungan kayo ng mayor nyo, pero meron ba mga iba rin mga grupo na tumulong para lang umandar muna habang wala pa po yung budget yung inyong barangay?
Meron po. Number one, siyempre po, yung aming mayor, si Mayor Along Malapitan, na nagbigay po ng sasakyan.
Mhm. Mm.
Number one kasi sasakyan, mga patrols, panghatid sa pag may emergency, no, oh, sa ating mga nasasakupan.
Mga constituents.
At yung mga konsyel naman, nagpahiram din ng sasakyan din at may tumulong na kung maaari, umiram muna kayo ng mga upuan. But, siyempre, number one din yung papasahod sa tao. Oh, pagpapasahod sa tao, kinausap ko na lang sila na kung kailan dumating ang budget natin, doon natin ipupull blast yung inyong sahod.
Eh.